Our hearts beat to the city street.
Yes, good day mga boss. Ito po yung ating huling video diyan sa may Makban Interchange at ngayon naman po ay susundan natin dito sa may una-unahan lang nitong Makban Interchange para kumpleto ang ating mga update at para makita nyo yung sitwasyon dito sa may makalampas ng Makban Interchange. Diretso po ito ng Barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas.
So pupunta tayo dito sa may Barangay San Isidro yata to. So dito sa barangay na to, titingnan na lang natin mamaya sa Google Map. Ang update ngayon dito ay are. Ito yung sinasabi ko sa inyo dati, no, ako'y huling nag-update dito, may nakulong na tubig doon sa kabila doon. Kaya sabi ko, ay pagka lumakas ang ulan ay talagang magbabaha. Yun, kulong dati yun ng tubig yung kabilang yun. Kaya ngayon nilagyan nila ng ano, lalagyan nila siguro ng culvert. Kulong talaga, ang lalim ng tubig doon sa kabila, parang palaisdaan. Nung ako ay huling nag-update. Yan, yung kabilang yan. Ginawa na siya ng ano, ng daanan ng tubig. Ewan ko napanood nyo yon, yung video kong yon. So yan, ang vlog natin ay mula na lang dito sa may Makban Interchange, tapos ay papunta tayo ng norte. At ang obserbasyon natin ay ito. Yan, hanggang dito. Dito. Pas dire-diretsuhin lang natin to. Malaman ko anong lugar to eh. Tingnan nga natin sa Google Map. Saglit lang. Dito tayo, tigil tayo dito. Sige, dito tayo. Yan.
Okay, hindi ko nakuha sa Google Map kung anong lugar to, pero meron ako nakitang residente dito, nakapagtanong ako, ito pala ay sakop pa ng San Felix, Santo Tomas, Batangas. At yun na nga, dito sa lugar na ito ay makikita natin yung mga ginagawa. Kung makikita nyo yung nasa labas niya na parang humati sa gitna nitong SLEX TR4, yan po ay lalagyan ng culvert. Dahil diyan nga sa kaliwa natin, nung huling punta natin, ay maraming tubig na naipon. Kaya siguro nakaligtaan nila na lagyan nga pala to ng culvert at pagka nga naman umulan ay maiipon ng tubig. O baka naman nung una nilagyan nila kaya lang hindi kinaya ng culvert, baka natabunan o pwedeng ganon, di natin alam. Pero sa ngayon kasi sa nakikita natin ay malaki yung nilagay nilang culvert, yung nakikita nyo sa baba. Napakalaki niyan.
Gawa ng pagka nga naman bumaha diyan sa kabila na yan ay maiipon talaga yung tubig. So nga pala, yung nasa kanan natin ay yan yung Makban Interchange. Diyan tayo galing. Meron nga pala tayong upload niyan. Puntahan nyo na lang po yung huling upload natin. In-update natin yan. Pinaikutan natin ng drone niya. Napakahaba ng ikot ng drone natin dyan para mas makita nyo yung buong detalye niyang Makban Interchange. Yan, tingnan nyo, meron pa din culvert dito sa bandang kanan natin. Tapos doon sa kabila na yan ay lalagyan pa din. Ano yun? Box tunnel o culvert pa rin? Baka naman ano, malaking ano na, box tunnel na para daanan ng malaking tubig na pwedeng dumaan diyan. Kasi kung culvert culvert lang ay papaano naman kung bumaha ng malaki ay di tibag din yung anong yan, yung expressway niya. Siyempre di yan aapaw ang tubig kung sakaling lumakas ang ulan o lumakas ang agos ng tubig mula diyan sa may Mount Makiling. So ngayon nakaharap naman tayo dito sa direksyon ng papunta ng Santo Tomas, Batangas o dito sa may Barangay San Isidro. Yan, San Pablo. Barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas. Tapos sunod yan ay ano na, Barangay San Vicente. Yan, may nakausap ko ako kasi ako diyan na residente diyan. Barangay San Pablo at saka Barangay San Vicente. Yun ang sabi nila. So yun ang panghahawakan natin kung ano yung sinabi ng residente diyan. Ay di kung meron pang gustong mag-correct ay pwede naman sabihin nyo lang sa comment section kung mali ako at di ko talagang tunay na mali ako ay di babaguhin natin. Ganun lang naman yun. Dito tayo taga rito eh. Kung tayo taga rito ay di alam na alam natin yan. So ayan, ang sitwasyon dito, ang update. Dati ito ay hindi pa ganyan ang pagkakatambak ng lupa dito, napakababa pa niyan. Pero ngayon medyo tumaas na siya. Tinatambakan na din. Kung makikita nyo mga truck na napunta diyan ay nagtatambak yan. So yan po ang ating drone shot.
Okay mga boss, San Felix pa pala ang nakakasakop dito, Santo Tomas, Batangas, itong binabaybay natin ito. At yun nga, yung ating obserbasyon dito ay ginagawa na din to. Tapos yung nakita natin dun kanina na nilagyan siya ng daanan ng tubig para hindi umapaw. Saan bandaan? Parang mali yata ako.
Pwede ko din eh. Din nga ang daan. Para hindi mapaw ang tubig. Tapos ito mababaw din, mababaw, malalim din to. Ito yung ating dati dinaanan, mababa pa to. Parang ito lang, itong dinadaanan natin to, yan lang yun. Pero ngayon ay may buhos na diyan sa kaliwa natin. Bali, parang ang mangyayari dito sa nakikinita ko na design ay magkakaroon siya ng box tunnel dito sa ilalim. Ito, o kaya naman ay overpass o box tunnel para dito sa ano, mga residente dito. Mataas to. Ito ay Barangay San Felix. Hindi ko lang alam diyan kung sa una-unahan diyan kung San Felix pa. Dine. Hanggang dine. Susundan natin yung truck na kung hanggang saan yan. Medyo hindi pa ayos dito. Hanggang saan ay parang ang ginawa dito, pinatag lang, tinanggal yung mga harang. Barangay San Isidro na to eh. May natanong ako dito dati, Barangay San Isidro na to. Di Barangay San Isidro, San Felix. Ewan, basta San Felix to. So yan mga boss, after ng ating pagpapalipad ng drone at nakita nyo naman yung tsura dito, ay siguro hindi ko na pahabain ng video ito at para ito pa lang naman yung ano dito, yung mga pagbabago. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo. Ito yung si tatay na natanong ko. Yan yung natanong ko noon. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Ay. <laughs> Ayan, bye-bye na mga boss. Ibang lugar na to, Barangay San Isidro na to. Hindi ko alam kung San Felix pa. At yan yung makikita nyo dito sa lugar na to. San Felix o Barangay San Isidro. Parang San Felix pa to. Wala, bahala na. Ang ganda ng kubo. May rest house pa dun. Inabot ng expressway. Sa bye-bye, bye-bye muna mga boss. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. At gusto ko pang ituloy itong video ito, kaya ako'y nag-aalangan. Kaya lang ay tama na, hanggang dito na lang. At ang susunod natin ay yung sa may Barangay San Miguel,
Santo Tomas, Batangas. So ayan, nagtatamak pa rin naman dito. Ganda dito. Harap mo bundok ng Mount Makiling. Ay siya ba? <laughs> Ang kulit eh.